Hello guys, magandang hapon po sa lahat. Ito po, punta po ako sa profile ko. Ayan, kung saan po makikita yung inyong yung notification ni Meta, kung saan nyo makikita. Diyan, nakita nyo yung naka-red na yan, na bell. Diyan mo man makikita, di ba? Diyan mo rin makikita yung sino nag-like, sino nag-comment, sino nag-react. Diyan din yan. Mag-notify siya sa inyo. Ganon. Yan, pipindutin ko yan, di ba? O, ayan. Tapos yung mga comment na yan na nakapunta ng yung nakasulat na most relevant. So, ang limit niyan, dalawa lang ang comment ang makikita mo. So, dyan yon yung mga like na yan, comment, react. Dyan mo makikita din ang kay Meta. Yan. Matagal lang kasi guys. Yun. So maghahanap tayo yung sa mga comment na yan. Dyan. Yan. Mayroong mga comment dyan. Yung mga comment na yan, tingnan nyo, naka most relevant siya. O, di ba? Limit lang yung comment na yan. So, ganun lang. Pero, makikita mo doon sa ano, sa notification. Doon ka makapag-reply, doon ka rin makapag, ano, doon mo rin makikita na marami ng comment siya. Pero pag pumunta ka doon sa profile niya, dalawang comment lang yan makikita mo, kahit mismo ikaw. So, ang gagawin mo, pindutin mo yung sa comment na sa taas, yung may most relevant, pindutin mo yan. So, ito na nakita mo, di ba, may hidden, newest, tapos all comments. Mayroon din sa baba, ano ba to? Kasi kailangan ko yung salamin. So, pinindot ko yung all comment, kaya nakashow na siya lahat. Tingnan nyo. Yan. Ganun na yon mga bagong ano ni Meta ngayon. Kaya sasabihin mo na, ay bakit hindi ako makapaganito? Bakit ganyan? Hindi ko makita. Anong nangyari? Ganon. Kaso hindi mo lang maalam talaga. Kaya ako, nagtaka ako, bakit yung pinsan ko nagko-comment nga siya, hindi ko makita doon sa aking ano, profile. Doon siya sa notification. So, ayan na. Pinindot ko nang yung all comment. Ayan, di ba? Nakita nyo na, ang dami-dami. Oh, di ba? Thank you so much sa panonood nyo sa akin. Ayun lang, nagbibase lang ako sa aking mga naranasan. Hindi ako no gumagawa-gawa lang. Ayaw ko ng ganun. Thank you.